Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami manguha ng malalaking tulya dito sa napakalinaw na ilog. At dahil nga guys, dito kami manananghalian, naghanap na rin kami dito ng kahoy at ng spot na kung saan tayo pwedeng magluto. At syempre guys, grabe, napakaganda nung napili natin at dito na rin guys tayo nag-food trip sa tabing ilog. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw guys, eh, may bagong adventure na naman nga pala tayo. At iisipin na naman guys natin kung anong pwede nating makuha at maiulam ngayong pananghalian. At dahil nga guys, nandito tayo sa napakalinaw na ilog ngayong araw, eh naisipan na lang namin kumuha dito ng mga malalaking tulya. May nakapagsabi kasi guys na malalaki daw yung tulya dito. Kaso nga lang guys, medyo malayo-layo pa yung spot kung saan tayo pwedeng manguha ng tulya. Kaya eto, lalakarin na lang muna namin itong mga tubig. Buti na lang guys, medyo mababaw lang at hindi kami nalulubog. Pero bago tayo tumuloy sa adventure natin mga guys, huwag nyo sanang kalimutang i-share at huwag nyo sanang skip yung ads na lumalabas dito sa mga video natin. At salamat nga pala guys sa mga nakaka-appreciate ng mga ginagawa namin vlog kasi alam nyo naman guys na sobrang hirap talaga ng mga content namin. Talagang adventure tayo. So yun guys, nandito tayo sa spot na pagkukunan natin ng mga tulya guys. So, ay, yung mga bibe pala guys, tatawagin bibe. Sana all may bibe. Ayun. Tara guys, samahan nyo kami. Kakapain lang natin. Dito lang sila sa mababa. Let's go. Ang linaw ng tubig dito. Sarap. Woo, sarap. Dogs, magligo na lang tayo. Wala tayo magbibi. <laughs> Tapos ayun na nga guys, ano, agad na rin nga pala kami nagsimula at nangapa ng mga tulya dito sa ilalim. Sana nga lang guys, makarami tayo ngayong araw para kahit papano may ulam na tayo pananghalian at meron pa tayo maiuwi. At ganito nga pala guys ang itsura ng mga tulyang nakukuha natin dito. Ayan, kakapain lang natin yan dito sa ilalim ng mga buhangin at grabe, sobrang dami talaga guys dito. Hindi hindi ka talaga mapapahiya at pwedeng pwede ka makapangdiskarte ng pang-ulam. Ito nga pala guys, ilog na pinagkukunan namin ng tulya. Ito nga pala guys ay tubig tabang. Medyo malayo-layo nga guys yung dinayo namin ni Dugong dito sa kabilang barangay pa namin para lang makita itong mga malalaking tulya. At buti na lang guys, pagkarating namin dito, hindi kami napahiya at meron talaga tayong nakukuha. Hi guys! Ayun, meron si Dugong. Ang galing ah! Ang galing! Ang galing mo! Ha? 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 Lagi, lagi, lagi. Ayun. Ito tayo. Sa may ano, marami ari dito sa may damo-damo eh. Nagulat nga lang guys ako dito sa may gilid na may mga damo-damo na ito. Talaga namang sunod-sunod rin guys yung nakukuha ko dito. Medyo mababaw pa kasi guys. Kaya nga guys, dali-dali kong tinawag si Dugong na lumapit siya sa akin at dito kami manguha kasi sunod-sunod yung mga nakikita ko dito. Ito na nga pala guys yung mga nakuha namin kaagad. Medyo marami na rin kaagad dyan. Kaya medyo natutuwa na talaga guys kami kasi may pang-ulam na kami ngayong pananghalian. Sabi ko nga guys kay Dugong ay magpatuloy lang kami sa pangunguha. Ano?
Guys, dami ko nakuha.
Marami dyan. Dami mo na nakuha.
Ah.
Pasensya na nga pala guys kayo sa boses ko ngayong araw kasi medyo sinisipon ako. Alam nyo naman guys, lagi tayong babad dito sa tubig kaya medyo sinisipon ako. Pero okay lang yun guys, laban lang. Aray.
Yun. Ayos! Maya-maya nga lang guys, eh, napansin ko na maaga na naman pala kaming tinanghali ng gising. Pero dyan, joke lang yun guys. Napansin ko nga pala guys na medyo tanghali na, kaya sabi ko kay Dugong ay magluluto na rin kami para makakain.
Guys, ano na nakuha natin, bibi? Ayan na.
Taktaki dogs. Yun, may pang-foodtrip na naman tayo. Let's go! Medyo nahirapan nga pala guys kami ni Dugong maghanap ng mga kahoy na ipapanggatong natin kasi guys, alam nyo na puno ng saging yun nandito sa gilid eh sobrang hirap makakita ng mga kahoy na pwede nating ipanggatong. Dito na rin nga lang pala guys namin napiling magluto dito sa ilalim ng punong malaki kasi guys medyo malilom dito at pwedeng pwede tayo dito magluto at magmukhang chef. Maya-maya nga lang guys, gumana na naman yung pagka Boy Scout namin dalawa ni Dugong dahil nga guys wala kaming dalang kalan dyan eh. Eto, saha ng saging yung ginawa namin. Grabe ba talaga guys pag Boy Scout? Salamat talaga sa nanay ko kasi pinasali ako ng Boy Scout nung kami grade 4. <laughs> Init guys! Wait lang! So yun guys, sasalang na natin ang tulya. Yun. Sangkutsahin lang natin ng konti yan. Napakasarap nito guys. Sabaw pa lang talaga namang ulam na! Dito na. Medyo konting tubig na nga lang pala guys ang idadagdag natin dito kasi kusang nagtutubig yung mga ganitong klase ng tulya. Grabe, napakabango guys. At eto guys, syempre lalagyan na natin ng mga ibang rekado na pwedeng pampalasa sa kanya. At grabe guys, sabaw pa lang talaga nito ay pwedeng pwede ng ulam at mapapabunos ka talaga na sobrang daming kanin at bahaw. Tapos ayun, magdadagdag na rin nga pala guys tayo ng konting tubig dito. Saktong-sakto lang guys yung pagkakaluto nito, talagang abot na abot lang sa pananghalian. Tapos pagkatapos guys natin itong lutuin, maliligo tayo dyan sa ilog. At ayun, makalipas lang guys ang ilang minuto ay kumukulo-kulo na ito at pwedeng pwede na natin tong i-food trip. Maya-maya nga lang guys, biglang hinahanap ko si Dugong, nandun pala guys siya sa likod ng saging nagtatago. Nagtataka guys ako kung bakit siya nagtatago, eh meron pala guys dumating dito. May mga followers nga pala guys tayo dito na dumating na nakilala tayo. At dahil nga guys nag-effort sila para lang makapunta dito, eh, syempre magpapapicture tayo dyan. Grabe, napakasolid yung mga followers natin. Balak nga sana guys namin silang patikimin itong aming niluluto, kaso nga lang daw guys medyo mahiyain sila sa harap ng camera. Kaya eto, balik tayo dito sa vlog natin guys at kakain na tayo. Syempre kailangan muna nating magdasal at magpasalamat kay Lord. So yun guys, let's go!
So guys, let's go!
Food trip na tayo, tara!
Ow!
At pagkatapos natin kumain, maliligo tayo dyan sa tubig na yan.
Ow! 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 Ow!
Syempre may tulya tayo, may sardinas din, ang favorite namin.
Ow! Ow! Okay!
Ang sarap nito guys.
Ow!
Tara, dogs, kuhan daw. Higupin muna natin guys yung sabaw. Tikman mo dogs, ang sarap. Makakalimutan mo ang iyong jowa kung meron. <laughs> Wala pa no.
Wala pa! Ayoko muna.
Sarap nito pare. Ah! Huh!
Paano tayo?
Kain! Kumain, maliligo tayo.
Kaya ano pa guys iniintay nyo? Grabe, tara mag foodtrip na tayo at pagkatapos maligo dito sa napakalinaw na ilog. Let's go! Pero bago ang lahat guys, hanggang dito na lang muna itong adventure natin ngayong araw. So paano guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>